Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may Davao. Ayan, sa may Crocodile Park. Ayan. Yan, pasyal ko kayo guys ha. Dahil napakagandang lugar dito sa Crocodile Park. Ayan. Dito nakatira si Lolo. Alam niyo ba yung si Lolo Crocodile? Ayan, nandun siya. Kaya lang hindi ako nagpa-picture kanina. Ngayon guys, dito kami. Magkakape kami ngayon dito sa may Paramount Coffee. Ayan, papakita ko sa inyo guys ha. Tara, let's go. Ayan. Ayan guys, marami sila mga upuan dito sa labas. Ayan. Ayan sila guys. Kape lang. Ano bang kape?
Americano ko.
Ah, walang Pinoy?
You want Americano?
Walang Pinoy?
Kanila?
Ayan guys, sari-saring mga kape. Ano, ang laki ng kapehan nila guys. So, gilingan ng kape.
Tanaw ko na yung hapon. Kanina dito ko kani ba? Uy, tanaw is guys. Uy, cheers.
Ayan guys, oh, yung mga foreigner, ang daming foreigner dito nagkakape sa loob ng Paramount Coffee. Ayan, uy, mga sexy. Oh, ayun oh. Mga kana at saka ang kano. Iba guys. Ayan guys, pauwi na kami sa aming lugar kung saan kami nanggaling, Monte Vista pa. Puntahan namin, uwian namin. Medyo malayo-layo to guys. Ayan. Medyo malayo-layo ang Monte Vista. Ayan, mukhang gagabihin na kami sa kalsada nito. Ayan guys, oh.
Tatawid tayo at pupuntahan natin ang sasakyan. Tara, let's go. Ayan na guys ang sasakyan. Pupuntahan natin yung sasakyan. Dito kami nakapark. Ayan. Kasi kanina, ang nagda-drive niyan, yan, pamangkin ko. Yan, bali naging pamangkin ko na rin dahil pamangkin ng asawa ko yan. Ayan, ngayon, pinag-drive ko sila guys. Ngayon, nandito kami nakapark. Ayan, pauwi na kami ng Montevista guys. Ayan. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Nandito ako guys. Oh. Ikot ko lang kayo. Hanggang sa mahilo pati ako. Ayan. Venots TV. Ayan. Bye-bye.